Ito po, nag-harvest po kami ngayon ng niyog. Kasama ko si Mrs. Ayan na po, nalaglag na. At nandun po siya sa taas. Yan. So ito po, medyo malinis na dito kasi dinadamuhan ko na po. At nagsisimula na rin po ako magtanim na naman ng mga panibagong gulay. At nandito ay madamo. Itong mga pinya, sobrang damo, may mga bunga na rin. Kagaganda ng tanim ni Tita, oh. Lalaki ng bunga, oh. Maliit pa lang may bunga, no.
Nakuna na baga, bagong kunan ni Tito mo.
Iyo. Ang gaganda, oh. Ang cute ng pandilig ni Tita, oh. Meron talagang binili sila, oh. Ano to? Aputik na yan.
Yung sitaw, nung pista, nakakuha na ako dyan.
Nakakuha na dito, Tita?
Hmm.
Ang ganda. Nasaan na yung kwan mo, Tita? Sayote mo. Sa akin, bago magaganda na.
Ayun oh.
Sa kwan?
Sa Lukba.
Kompleto. Ito magandang kwan mo, oh.
Kaya na isanggot.
Si Kuya Gani, hindi nakuha si Kuya Efren. May trabaho.
Ah. Yan, kaya malaya na. Tadi yung mga sinanggutan na pagsanggot ni Uday.
Yung mga yan, Tita.
Uday. Kaya uyan, di ba sinanggutan ni Tito mo, tada pa kan laya no pagsanggot ni kaya tulong raw dyan.
Siling haba to, no, Tita? O si, yung kwan, mataba.
Bell pepper.
Ah, bell pepper, ang cute. So, ito yung kalabasa sa kaupo nila. Ang cute ng taniman nila, oh. Ba't, Tita, talong wala ka?
Bibili si Tito mo kibanje?
Ah, ano yung yung tumubo na?
Oo.
Ah, ililipat na lang.
Ililipat na lang daw.
Lahat ng hybrid na kuwan itinanim mo lahat, Tita, no?
Oo.
Ang gaganda, oh. Ang liliit.
Tinawin ni si Janet na pangano.
Oh. Kompleto. Oh. Yung mga pinya, oh. Nakakuha ka. Oh. Ano tong green na to, Tita?
Pinya eh, sulaya gayon na.
Ah, pa. Ay, iba itsura.
Na? Nasa ba sa planggana mo ito sa poong kanina?
At ayan na po si Mrs. May hawak na stick. <coughs> Yun, bug. Ang daming bunga, oh.
So ayan, naghahakot na kami. So ito na yung mga nahakot ko. Yan na. So nagtutulong-tulungan lang kami dito. Kasama ko si Mama. So ito si Mama. Yan si Mama oh. Pinagulong na ni Mama. Ay. So yun yung iba. Yan, marami pa doon. So ito yung water refiller. Papainom ng tubig. So,
I-refill na lang ang tubig.
Taga-refill.
Bawal magbuhat.
Ah, isa pa. Bawal magbuhat kasi buntis na yan, 2 months.
Dapat si Jeffrey nagdagos. Para so ano dyan. Duman ang taki na maso.
Puntahan mo.
Mo.
Upgraded. Hindi yung baboy damo. Ang baboy damo ng pure, iba yun. Upgraded yun. So, ayun. I never give up. Ah?
Sa'yo. Oo.
Ayun na yung pinakasahod niya dan?
Hindi, may sahod pa din.
May sahod pa. May mga bunga na din dito yung ano.
Yung gosi.
Yung mga pinya.
Kanya.
<clears throat> So, ayan oh. May buko pa. So, marami pa dun. So, ayun oh. Marami kaming kahoy. So, ito yung mga kahoy namin. Ayan oh. Panggawa ng paninda. Ayan. Ito yung bunot. So, itong mga to, pangluluto lang to ng mga bukayo, peanut brittle, sa paninda. Ta nagsusupply sila sa mga grocery. So ito, hinog na yung kamatis, harvestin na natin. Yan. Maliliit lang yung bunga. Pero pwede na to. Ihahalo sa toyo at saka sa pagsasawsawan ng isda prito.
So ayun. Kain na po tayo. Ito may isda. So ito na yung hinarbest na kamatis kanina. Nilagyan ng toyo. Yan. So ito yung okra. Mamaya igagata. May pipino. Tapos ito yung malunggay. Yan, ihalo sa gata.